Laging sasabihin sa akin, healthy naman daw po yung intestine ko, wala naman daw po akong sakit sa colon or whatever. Pero yung tiyan ko, grabe pong sumakit. Nai-emergency po talaga ako before dahil sa sakit ng tiyan. Isa pa po sa mga health issue ko is yung high blood. Nagto two hundred twenty-five over one twenty-five po yung dugo ko. Pero wala man lang akong nararamdaman. Nagtatrabaho pa rin po ako. Ah, sabi nga po ng doktor ko, possible na pag ako daw po ay nag-collapse, diretso na kasi nga sa sobrang taas. Yun po. Tapos may nakapag-ano po sa akin, yung ate ko sa Pilipinas, sabi ng ate ko, eh, mag-try ka kayang mag-barley. So, ang next naman na po na problema, saan naman po ako kukuha ng barley? <laughs> Dahil wala naman pong barley sa Iceland. And then, one time po, nakita ko yung aking mudra, ang aking ano, um, mentor, uh, ang aking mentor, si Mentor um, Rosemary Dixon. Siya po yung nakita kong nag-post ng barley dito sa Iceland na una. Tapos po, ako ay nag, um, mag-order lang po sana talaga ako panggamit. Eh, dahil nga po nagkausap kami, sabi ko, sige, sayang yung discount. Ayun po, so sabi ko, o sige, magme-member ako para lang sa discount. Um, tapos po, ang nangyari po is, pinagsisihan ko po yon. Kasi, tinanong ko yung mudra ko. Sabi ko, ano bang, ano bang package mo? Ang sabi niya, silver. Ang sagot ko, ay siya, silver na lang din ako. Kasi silver ka naman pala. At after few months, pinagsisihan ko po yun kasi kung ako nagdiretso sa Jade, sana may fifty bucks akong nakuha. Pero dahil nangunguripot ako nung una, silver lang po ang binagsakan ko. Yun naman pala after few months, papasok din naman po pala ako sa Jade. Sinayang ko pa yung fifty boxes. So, sa mga bago po at sa mga magme-member pa lang, pinapayo ko, dumiretso na po kayo sa Jade para po hindi masayang yung fifty bucks.